Ikaw, manahimik ka ha. Kung anong gusto ko, gusto ko. Wala kang magagawa dun. Naintindihan mo?
Ganon kayo magmahalan. Victoria, concern lang ako sa'yo. Hindi na babagay sa'yo yung mga ganong lalaki.
Ah, sir, pwede po ba na hayaan niyo na lang po ako? Kung sinasaktan man ako ng boyfriend ko, sa akin na po yun.
Ano? Hindi mo talaga ako bibigyan ng pera?
Nasaktan ako! Sinabi ko naman sa'yo, di ba, wala pa akong pera. Hindi pa ako sumasahod.
Pambihira naman oh. Wala akong pantay sa scatter.
Sinabi ko naman sa'yo, di ba, tigil-tigilan mo na yan. Kasi puro gastos lang yan eh. Di ka naman nananalo. Kaya nauubos yung pera mo.
Ikaw, manahimik ka ha. Kung anong gusto ko, yun ang masusunod. Naiintindihan mo?
Oo.
Oy, Victoria, good morning. Papasok ka mamaya?
Ah, kayo po pala yan, sir. Opo.
Ah, boyfriend mo?
Opo, sir. Sige po, susunod na lang po ako.
O sige, sumunod ka ha. Huwag kang papalate. Sige, mag-iingat kayo.
Yes, sir. Sunod na lang po ako mamaya.
Pasalamat ka, dumating yung boss mo. Kasi kung hindi, baka nabugbog na kita.
Hey, Victoria. I saw that kanina. Are you okay?
Po? Alin po? Ah, wala po yun, sir. Ganun lang po talaga kami ng boyfriend ko.
Ganon kayo magmahalan.
Um, sir, huwag niyo na lang po ako alalahanin. Okay lang po ako.
Uh, Victoria, concern lang ako sa'yo. Hindi na babagay sa'yo yung mga ganong lalaki.
Ah, sir, pwede po ba na hayaan niyo na lang po ako? Kung sinasaktan man ako ng boyfriend ko, sa akin na po yun. Wala na po kayo dun. Ah, good morning, sir. Ito na po pala yung pinapagawa niyang proposal.
Hmm. Teka, ano nangyari sa'yo? Ano to?
Ah, wala, sir. Pinubugbog niya po ako ulit. Ah, Hindi ko po alam kung ano po ba yung nagawa kong masama. Hindi ko lang po siya mabigyan ng pera. Ito na po agad yung sinapit ko. Alam niyo, minsan, sir, iniisip ko, ano kaya yung buhay ko kung hindi ko siya nakilala.
Alam mo, iwan mo man siya o mas piliin mo siya.
Masasaktan ka pa rin. Mas mabuting gawin mo, piliin mo yung sarili mo.
Ah, natakot ako, sir eh. Paano kung iiwan ko siya, bubugbugin niya lang ako lalo? Parang awa na ako sa sarili ko, sir.
Huwag kang matakot. Babae ka, pwede kang magsampa ng kaso. Dahil sobra yung mga ginagawa niya sa iyong pang-aabuso.
Sir, kung meron lang po talaga ako lakas ng loob, ang tagal ko na pong ginawa eh.
Mas maging malakas ka, piliin yung sarili mo. Marami pa naman dyan lalaki sa mundo.
Ah, sir.
Woo! <laughs> Ay, Johnny Boy!
Pambihira naman, oh. Lagi na lang akong talo.
<laughs> Mukhang minamalas ka ata, Johnny Boy! Woo!
Side na side na ako. Wala na akong pantaya.
<laughs> Alam mo, pwede naman si Victoria eh. Hindi ka naman seryoso sa kanya. Hindi mo naman siya mahal, di ba?
Gago ka ba? Ano pinagsasabi mo? Niloloko mo ba ako? At pati yung girlfriend ko, dinadamay mo dito?
<laughs> Relax ka lang, pre. Binibigyan lang kita ng option. Di ba? Eh, kung mahal mo naman talaga siya, edi sige. Huwag.
Kapal naman ang mukha mo para sabihin yan. Hindi ko ipagpapalit yung girlfriend ko para sa susugal na to.
Sinasabi ko lang, pre. Para may iba kang option. Pero kung hindi mo talaga kaya, sige. Huwag.
Gago ka ba? Hindi mo ako mapapayag sa kalokohan mo. Diyan ka na nga.
<sighs> Oh, Victoria, uwi ka na ba?
Ah, ah yes po.
Sabay ka na sa akin.
Ah, hindi, maglalakad na lang po ako.
Sigurado ka, ako nang bahala sa'yo.
Aba, aba. At dito ko pa talaga nasaksihan yung kalandian mo ah.
Boss ko siya. Hindi ko siya nilalandi.
Huwag ka na nga magmaang-maangan. At ang galing mo din eh, no? Ang lakas mo ding mamili. Talagang sa big time pa. Bakit? Uhaw ka na ba sa pera?
Hoy pre, nakakabastos ka na.
Hoy, huwag kang makialam dito ah. At di porket may pera ka.
Alam mo, tara na nga. Umalis na tayo dito.
No! Dito ka lang. Huwag mong iniintindi ang lalaki na yan. Bastos yan.
Hoy, di porket boss ka ng jowa ko. Eh kung akala mo sino ka, ako pa rin ang pipiliin yan.
Hindi ka na talaga nagbago, Johnny Boy. Sawang-sawa na ako sa'yo. Sawang-sawa na ako sa panloloko at panunugbog mo sa akin.
Wow. So ganun-ganun na lang yon? Pagpapalit mo ako dito sa kupal na boss mo? Napakalandi mo talagang babae ka.
Eh ano naman? Sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin. Dahil pagod na ako sa'yo. Sawang-sawa na ako sa'yo. Wala na akong pakialam.
Ah, babe, baka naman pwede natin pag-usapan to. Halika na, umuwi na tayo.
Umuwi ka mag-isa mo. Pagod na ako, Johnny. Ayoko na. Tama na yung pang-aabuso mo sa akin.
Promise, magbabago na ako.
Magbago ka para sa sarili mo. Maghanap ka ng trabaho. Hindi umaasa ka sa mga tao sa paligid mo.
Ah, babe, sorry na. Promise, magbabago na talaga ako. Maghanap ako ng trabaho.
Hindi, Johnny. Mag magbago ka para sa sarili mo. Dahil sa huli, ikaw lang din yung kawawa. Dahil tapos, tapos na tapos na ako sa pang-aabuso mo.
Babe naman.
Tama na, Johnny. Please. Ang sasabi ko na lang sa'yo, sana kapag nakahanap ka ng iba, huwag mo na iparanas sa kanya yung mga pinaranas mo sa akin.
B.
Siyempre, ingat ka lagi.
Uh, sir, gusto ko lang po sana magpasalamat sa inyo. Dahil laking tulong po yung ginawa niyo sa akin. At tama po kayo sa mga payo niyo na mali na yung pananakit sa akin ng ex-boyfriend ko. At salamat din po ako dahil sa inyo, nagkaroon ako ng lakas ng loob na ipagtanggol yung sarili ko. Salamat po.
I told you, you deserve a better. I'm happy for you. Sa wakas, tanggap mo na.
Yes po. Alam ko naman po yung gagawin ko. Um, sir, gusto ko po sana mag-move on. Pwede po ba ako makahingi ng one week leave?
Of course! Take all the time what you need.
<laughs> Okay po. Sige, thank you, sir.
Sige.
Teka lang. Ano kasi?
Vlogger! Marami pa dyan ibang lalaki. Hindi kayo nababago.
Sabi ko, natatawa si Victoria.
Nakikita ko.
Pangit, babe! Ganunin mo ako.
Okay na, dadating na ako doon.
Kasi darating naman na siya eh.
Oo nga, ganunin. Okay lang ba yun? <laughs> Alam mo, hindi ka na talaga nagbago, Johnny Boy, ah. <laughs>
Sabi ko na, tatawa to.
Hi guys! Maraming salamat sa inyong pagtangkilik dito sa Tbon Manila.
At inaanyayahan po namin kayong isubscribe kami sa YouTube channel ng Tbon Manila.
Please follow TikTok and F B page of Tbon Manila. Sa Tbon Manila,
Saya'y walang
Saya'y walang
saya ay walang katulad.
katulad.
katulad!
Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tunog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.
Ano? Isa pa? Todo ko na lahat to.
Tama na yan, Baymax. Umuwi na tayo. Huwag mo na ituloy ito.
Konti na lang. Swertihin din tayo. Ano, okay? Game na?
Mukhang kinakapos ka na, kaibigan. Baka gusto mong ipangbayad yung magandang kasama mo.